Video tayo. Magpicture ka na. Ay, mag-ano ka. Doon, marami doon. Maganda doon. Bilisan natin maglakad kasi malayo pa ang lalakarin. Oo. Siyempre, ikutin natin kaya doon, no? Kahit mainit na dami doon. Oo. Buti nga may ganito na, oh. Dati wala ito.
Hindi pa naman tapos na.
Bago lang. Bago lang ito, oh. Ayan, ang Ferris wheel. Hindi siya naandar.
Oh.
May tao. Ay, naandar. Mahina lang. May tao. Yan, oh. Kita mo yung mga tao.
Ang ingay dyan.
Oo.
Masanting mi yan na makaulakad ken, Sentosa. Ate, Sentosa, doon yung cable car, right?
Oo. Sa Sentosa.
Parang ganito lang din siya.
Parang ganyan din.
Open nga lang yun, ano?
Oo.
Open ba yun?
Oo, pwede doon. Marami kaming picture doon noon nila Ate Christina. Wala pa yung ate mo, hindi pa yan. Hindi pa siya yata nandito. Nung time na yung mga 2014, 15? Yun. Pwede ka dyan tumawid eh. Nung pumunta kami dyan noon, dito kami tumawid. Sa stoplight, tapos umano dyan sa kabilang.
Pero bus na.
Oh, hindi mo alam kung saan ano yan sila galing ang bus. Noon kasi mahaba yung ano namin, oras ng day off, umaga, alas 8 na labas na kami. Nung, oo, tas ang uwi noon alas 6, kaya kung saan-saan kami nakakarating.
<laughs> Ngayon wala na.
Oo, wala na. Nagbabago talaga ang panahon.
Maganda pa naman paghapon.
Oo. Dati nga dyan, no, dito lang kami dati, eh. Shortcutan na dyan. Ngayon, iikot pa dito sa kabila.
Malayo.
Kasi ito, ginagawa. Ano kaya ito? Baka mall ito?
哎，
<laughs> Meron din kami diyan inakyatan noon na pwede ka umakyat, pero sa ngayon parang hindi na yata. Yung inaanuhan ng mga artista pag nag-show.
Oo.
Diyan.
Saan ba dito yun?
Ito, yan oh, yan oh, daw, ano na yan, durian-durian na may tinik-tinik na yan. Mall yan eh.
Nagmo-mall sila.
Inaanuhan ng mga artista. Binago kasi pala yung daanan dito. Oh, mag-iikot ka na. Dati kasi dito lang oh. Paikot-ikot na pala ito at ginagawa.